Pero kuwento ko lang din 'no, si Miss Pilita Corrales isa siya sa mga singer or artista na na-meet ko, like nung nakita ko siya sa airport nung bata pa ako, Nico, tumakbo talaga ako sa kanya sabi ko, "Miss Pilita, I'm a fan, baka po bigyan niyo po ako ng baka pwede bigyan niyo po ako ng advice kasi gusto ko po maging singer, maging sikat na singer."
<chuckles>
And that time kasi medyo dun na yung ano time na ayan ipapakita. Bata pa ako diyan, Nico, ayan oh, sa airport kami kinukwento ko sa kanya na, "Miss Pilita gusto ko talaga maging singer, ano po yung advice niyo po?"
Oh.
At hindi ko makakalimutan na kailangan daw maging mabait sa lahat ng mga katrabaho, hindi lang artista kundi pati na rin sa mga naka- Lahat pantay-pantay.
Lahat pantay-pantay.
So ayan po.
Mm.
Yun ang lagi kong natandaan and super down to earth niya parang wala nga siyang issue sa sa six decades niya na career wala talaga, as in super I love her so much.
Totoo. Wow.
And kasi 'di ba Bisaya usually yung kinakanta niya, so kami nasa Mindanao, like na-appreciate namin lalo yung kanta niya lalo na yung Usahay.
Ate Zends, ano yung meaning ng usahay?
Minsan. Oo, so dahil diyan kakantahin ko ang Usahay ni Miss Pilita Corrales.
Oh, minsan. Wow.